Noong dekada animnapu, sa gitna ng Cold War, may isinagawang lihim na eksperimento ang militar ng Estados Unidos. Isang pananaliksik na hindi kailanman inamin sa publiko. Ang layunin, alamin kung gaano katagal kayang mabuhay ang isang tao nang hindi natutulog. Pinili nila ang isang lalaki. Hindi na binanggit ang pangalan, edad o kahit anong impormasyon. Tanging ang katauhan niya bilang paksa labing tatlo ang naitala. Isinara siya sa isang makitid na silid na walang bintana, walang orasan at walang kahit anong palatandaan ng oras. May mga kamera sa lahat ng sulok, nakatutok sa kanya dalawamput apat na oras bawat araw, habang ang mga siyentipiko ay nagmamasid mula sa kabilang bahagi ng makapal na salamin. Sa simula, maayos pa siya. Nag-iihersisyo, kumakain, at paminsan-minsan ay kinakausap ang sarili. Pero pagdating ng ikatlong araw, nagsimula na siyang manghina at malito. Bigla niyang nakakalimutan ang mga simpleng bagay, kung ano ang ginawa niya kahapon, o kung kumain ba siya kanina. May mga salitang binabanggit na parang walang koneksyon sa usapan. Mula sa isang simpleng kalituhan, naging mas malala. Bigla siyang hindi na kumakain o umiinom. Naniniwalang lason ang lahat ng inihahain sa kanya. Minsan, nakikita ng mga nag-oobserba na nakatitig siya sa isang sulok ng silid, parang may kausap. Ngunit walang tao doon. Nang sumilip ang mga doktor sa mga tala, nakumpirma, nakakaranas na siya ng auditory hallucinations. Mga boses na wala naman. Wala nang malinaw na salita ang lumalabas sa bibig niya. Nagsimula siyang magsalita ng isang wika na hindi umiiral. Mga tunog at pantig na walang kahulugan. Pero inuulit-ulit niya ito na parang dasal. Sa dingding, gumuhit siya ng mga simbolong hindi maintindihan kahit ng mga lingwistang tinawag para mag-analisa. Tumigil siya sa lahat ng galaw. Tumayo lamang siya sa gitna ng silid, nakatingin diretso sa kamera ng anim na oras. Hindi umiimik, hindi umiimblink. Kahit ang mga doktor ay nagsimulang magdebate kung ititigil na ang eksperimento. Natatakot silang baka tuluyan na itong ikamatay ng paksa. Pero imbes na itigil, mas lalo pa nilang tinalasan ang kondisyon. Binuksan ang mga sirena, nagpatugtog ng sirang audio na paulit-ulit, at nagpa-flash ng nakakasilaw na ilaw sa buong silid.
Dito nagsimula ang impyerno. Tuloy-tuloy siyang sumisigaw ng buong lakas. Walang patid sa loob ng ilang oras hanggang sa tuluyang mapatid ang boses niya at naging parang basag na hininga na lang ang lumalabas. Sa mga sandaling iyon, parang wala nang natitirang tao sa loob ng kanyang katawan. Para bang ibang nilalang na ang nakatira roon. Natagpuan na lang siya ng mga doktor na nakahandusay sa sahig, walang galaw, walang hininga. Mabilis na pumasok ang medical na team, dala ang mga kagamitan para i-revive siya. Ngunit nang idikit ng isang doktor ang kamay sa balikat niya, bigla itong bumangon ng ubod ng bilis na parang isang hayop at marahas na sinunggaban ang doktor. Kinailangan ng tatlong sundalo para mapigilan siya. Ang lakas niya ay hindi maipaliwanag, parang hindi na siya tao. Nang sa wakas ay mapahiga siya, tinurukan siya ng malakas na pampatulog at doon natapos ang eksperimento. Magpakailanman, G, walang ulat kung saan dinala si Paksa labintatlo pagkatapos noon. Ang iba'y naniniwalang namatay siya sa loob ng pasilidad. May ilan namang nagkukwento na may nakitang lalaking nakangiti at bumubulong ng kakaibang wika sa mga abandonadong pasilyo ng isang lumang gusali militar. Parehong simbolo pa rin ang guhit sa dingding. Hanggang ngayon, walang opisyal na kumpirmasyon ang militar, pero may mga nakakuha ng kopya ng orihinal na video. Wala itong audio, pero kung tititigan mo ng matagal, mapapansin mo, minsan, umiimblink ang lalaki. At doon nagsisimula ang kakaibang paggalaw sa anino sa likuran niya.